Or na-release pa rin. Pero bakit yung nag-release pa sa budget na one point six, eh di ba sir, ang baba ng utilization rate for D O H? So parang may mali naman sa prioritization talaga ng program releases niya. Laki ng underutilized H L this year eh.
Ginamit pa rin nila
Tapos nag-release, nag-add pa sila
ng program.
from the program.
Uh, I was just advised, Mister President, sorry for the uh, delay, that uh, yung six point seven sa unprogrammed, completely released na ho yun. No? So wala na pong uh, uh, natitira sa unprogrammed. Yung one point four uh, is a new request and uh, wala pang official uh, uh, request from the Department of Health. No? So um, uh, subject pa ho yan for evaluation and review. Um, and then, uh, as, ang, ang nangyayari ho kasi, yung mga original um, claims na bayaran na ho. No? So ito po, yung, according to the D B M, these are new claims. No? Kaya kailangan pag-aralan pa kasi,
Appeals po ito actually. Uh, I think uh, pag tinanggap na po ng departamento yung appeals, ibig sabihin it was uh, validated.
but the,
Anyway, kindly, trabaho naman po ng D B M at ng uh, D O H yan to, to, to validate or, or revalidate itong mga claims na ito.
D O H, correct, correct. Yes, yes.
Kung totoo naman at pinaghirapan nila, pinagpawisan nila, ano ba naman yung one point four billion na halaga na health emergency allowances ng mga health workers na pinagpawisan talaga ito, pinaghirapan ng health workers natin?
No.
Ano ba naman yung halagang yon kumpara po sa mga releases po ng unprogrammed funds sa D P W H na alam naman natin na pinagsasamantalahan po ng iilan? At uh, going back to my question po kanina, Mister President, under the G A A, yung prior- prioritization sa releases ng unprogrammed funds, di ba personal benefits, social services, foreign assisted projects, infrastructure projects, pang-apat po ang infrastructure projects, pero bakit parating naging mas mataas po yung uh, releases, mas malaki yung amount na releases sa D P W H? Bakit po kaya, Mister President?
Actually, yung katanungan niyo ho, eh, parehong ka- katanungan ko. I was studying kung paano po ba ang ah, releases despite the prioritization. So, ang explanation ho sa akin, ito subject pa sa more pag-aaralan ko talaga ito ah, later on. Ah, ang sa ang ang, ang ah, advice ho sa akin na yung prioritization applies whenever there is a certification of new or excess revenue.
So naniniwala ka na medyo mali?
Ah, kailangan ko ho pag-aralan. Interested rin ako malaman kung ah, pareho ho sa tanong niyo, paano lumabas yung flood control? No? Ah, meron pong prioritization, pero pag titignan niyo yung prioritization, pang-apat po ang infra.
So pa- pareho yung paniniwala natin na mali yung prioritization.
I I need to understand pa ho. I have to, pinag-aaralan ko pa at humingi pa ho ako ng documents ah, para po pag-aralan. Hindi ko po masabing mali, pero pag-aralan ho natin.
At uh, meron lang po akong napansin.
Parang hindi ho nagtutugma doon po sa kanyang ah, prioritization.
So hindi nga tama.
<laughs> parang, parang gano'n na rin. Hindi, hindi ko pa ho masabi with certainty, to be fair.
Anyway, Mister President, sixty, sixty billion, maalala niyo po ito na pag-usapan rin po kagabi. sixty billion ang kinuha po sa PhilHealth. Ito po yung tinatawag nilang excess funds na sabi ko nga no, sa hearing, no, na legally pasi-, uh, legally acceptable but morally unacceptable for me, no, na gamitin po yung PhilHealth funds sa unprogrammed appropriations. Ang PhilHealth po ay para sa health po yan eh. Klaro naman, health ng Pilipino yan. Eh, noong two thousand twenty-four, July, uh, kinuha ng National Treasury kasi excess funds po. At napatunayan natin na hindi naman talaga excess funds yun. At ngayon nga, pinabalik po ng uh, Executive Department for next year na. So ibig sabihin, kinuha noong twenty twenty-four, ngayon, binabalik na sa twenty twenty-six. Noong twenty twenty-five, zero pa yung budget ng PhilHealth. So double whammy nga sila na, na, na nakunan sila ng sixty billion, tapos nung twenty twenty-five, zero pa yung budget nila. Eh, alam naman natin, napaka-importante po nitong PhilHealth funds dahil maraming Pilipino po ang takot magpa-hospital dahil sa kahirapan, dahil walang pambayad sa hospital. Pero pag alam nilang sasagutin ng PhilHealth, matataas yung benefit packages ng PhilHealth, ay hindi sila matatakot magpa-hospital. Reality po yun. We are very, very far yet from the full implementation of the Universal Healthcare Law. Ang layo pa po sa ngayon. Ang dami pang pasyente naghihingalo na nangangailangan po ng tulong. Nag-aantay dyan sa labas ng hospital, hindi makalabas. Sinasangla yung refrigerator, binibenta yung karabaw para makalabas lang po sa hospital. Ah, nakakalungkot po na kinuha po yung sixty billion ng ah, PhilHealth noong two thousand twenty-four at ginamit sa mga unprogrammed funds. At hindi naman namin alam yung detalyado. According to D B M, no? Ginamit raw sa H E A, ginamit sa M A I P, H P E P, and other programs. Eh, yun ay sabi ninyo kasi to justify na ginamit nyo sa health. Pero nirambol nyo na yun eh. Nirambol. Justification nyo lang po yun. Ito, may tanong nga ako rito ah. At alam po ito ng ating Mister Spo, ng ating ah, chairman ng Committee on Finance. Sabi mo H P E P, hindi pa nagagalaw. Tama, Mister President?
Tama po.
Sa two thousand twenty-five, yung regular appropriation, hindi nagamit.
Yes, correct po.
Ang tanong ko ngayon, bakit nag-release ng unprogrammed appropriations na one point six nine billion sa H P E P?
For twenty twenty-five?
Yes.
Uh,
Or
Pero historically, iba utilization na yun.
yung details details na to na binigay ng ah, D B M, di ba? H E A, M A I P, H P E P. Bakit nag-release pa ng, pakicheck niyo lang sa record ninyo, kung twenty twenty-four or twenty twenty-five ba ito? one point six nine billion. twenty twenty-four ba ito?
twenty twenty-four yan, sir. Pero mababa rin ang utilization.
Ang, ang question ko lang dito, bakit, ah, kung twenty twenty-four yun o twenty twenty-five, bakit nag-release ng unprogrammed funds for H P E P? Kung ang twenty twenty-five nga natin sa H P E P hindi pa nagagalaw, November na ngayon.
uh, yung uh, uh, one point zero three nine, tama po ba? Uh, Se- Senator um,
Saan ito nasabi?
Ito, ito pong may release po sa H F E P, uh, one point zero nine. This is for twenty twenty-four po.
Oh, ito yung na-discuss sa D B C C,
Yes.
Mister President,
Yeah. Sa twenty twenty-five, wala pa hong nare-release o walang na-release.
na unprogrammed funds at uh, sa regular ng H P E P.
Yes. Yes.
Okay, check na naman natin to kasi maaring nilagay nila, no? Doon na rumble na po yung sabi nila saan napunta yung pera ng PhilHealth, H E A, M A I P, H P E P, or other programs, including, including uh, infrastructure. Pero ang tanong ko lang, sabi ko nga, na-discuss natin na wala pang nagagamit sa two thousand twenty-five at nakapag-release rin po sa program. Baka pwede nating tingnan ng mabuti ito.
Itik, uh, papahingi ho tayo ng report on the on that.
And also, Mister President, uh, na-release na ba yung five point eight billion para sa social pension for indigent senior citizens noong two thousand twenty-four, Mister President?
Uh, na-release na po.
At yung waitlist po, baka, di ba meron pang waitlist sa uh, sa mga senior citizens natin na hindi pa nababayaran, that it was discussed during uh, the hearing, budget hearing rin po na about uh, ten billion, ten billion ba yun, no?
Lahat.
twelve billion po. Baka pwede nyo rin, mga
Or nagdagdag ho tayo ng uh, eight billion for the waitlisted senior citizen this twenty twenty-six po. So mako-cover na ho natin yung backlog.
sa COMREP po, no?
Yes.
Baka pwede nating ipaglaban po ito.
Yes, opo. Sigurado ho yan.
Uh, kaya nga sabi ko, sana, isa ito sa binigyan sana ng prioridad. Uh, matagal na itong waitlist na ito. Eh. Maraming lumalapit po sa akin ng mga senior citizens. Kahit saan ako magpunta sa mga nasunugan, sa mga nabahaan, kiniklaim nila, sabi nila, hindi pa namin natatanggap yung aming social pension. Y- eh, pinasa na natin na batas yun from five hundred to one thousand. Pero yung iba nasa waitlist. Hindi naman po maintindihan ng mga lolo't lola yon natin na kawawa naman sila na nasa waitlist po sila. Baka mabigyan po ito ng prioridad ng gobyerno at ng, ng D B M. Kung magre-release kayo ng unprogrammed funds, unahin nyo na lang po yung talagang makakatulong sa mga mahirap, talagang matatanggap nila at mapapakinabangan. Yung mga lolo't lola, ilang, uh, alam nyo, kultura ng Pilipino na inaalagaan natin ang ating lolo't lola. Ano ba naman yung isang libo na ma-release po sa kanila sa nasa waitlist, mabigyan lang po ng prioridad. I hope the good sponsor can uh, uh, give uh, priority po dito sa ating mga.
Yeah, you can be assured, um, Senator Go, na uh, hindi ho natin pababayaan po yung ating mga senior citizens. So uh, under the Senate Committee report, uh, nagpondo ho tayo ng eight point two billion pesos doon sa mga uh, waitlisted um, senior citizens. So by twenty twenty-six, wala na hong waitlisted, lahat bayad na po.
Salamat, uh, Senator Win, no? Uh, mahirap maging lolo't lola. I'm sure darating ka rin dyan, pero medyo matagalan pa.
Ako, nine years na lang ho. Senior citizen na ako.
Hindi, ibig ko sabihin, hindi, matagalan ka pa maging lolo't lola kasi wala ka pang anak.
Ah, oh, hindi. Wa- Siguro wala nang pag-asa yon tingin ko.
During the Blue Ribbon hearing, uh, Mister President, uh, the D B M said, uh, said the implementing agency determines what specific projects to prioritize for unprogrammed appropriations funding. What is the role of the D B M in terms of assessing the request of the agency? Lahat po ba na ni-request ng agency mula sa unprogrammed appropriations ay i-release ng D B M? Who determines the amount? Who approves the release?
Dati ho kasi may prioritization ng unprogrammed funds.
Ngayon,
Pero ngayon po wala na kasi nalimitahan na natin to uh, three cash items po. No, so foreign assisted, uh, G O P counterpart, and uh, military.
ito yung sa twenty twenty-six.
Yes po.
At yung I'm referring to twenty twenty-five, twenty twenty-four, the previous uh, years or the current year. Ano ho yung kanilang uh, ba- basis or uh, criteria? Prioritization po dito.
Meron pong prioritization under the uh, uh, special provision. Ito po yung um, uh, personal benefits, social services, uh, Government of the Philippines counterpart of foreign assisted projects, infrastructure projects, and other priority projects. Pero meron rin po kasi ditong um, isang uh, parang kolatilya sa dulo which I don't agree. Pero nandito na po sa um, uh, special special provision. Notwithstanding the foregoing, the order of priority may be modified to support the funding of urgent or implementation-ready projects. Um, so meron ho ditong uh, parang kolatilya, no? So in other words, kung pasok ka dito sa kolatilyang to, uh, you're not uh, part of the uh, prioritization. So we really need to review one by